Okay, balitang iba bansa naman tayo, motorsiklo galing sa Thailand. Ito ang Honda Giorno. Kung hindi nyo na itatanong at nai-excite kayo na dumating yung Honda Scoopy sa Pilipinas, pero hindi na po talaga dumating, hindi dinala ng Honda Philippines. Siyempre, na-disappoint tayo dahil gusto rin natin magkaroon ng Honda na scooter na classic design. Pero ngayon, this time around, may bagong labas na naman po sa Thailand. Ito ang tinatawag nilang Honda Giorno Plus. So galing to sa 50cc, in-enhance po nila, ginawang 125cc. Scooter na classic ang disenyo. Siyempre, ang magiging kakompetensya nito kung sakaling dadalhin sa Pilipinas yan, magandang labanan niya ng Yamaha Fazzio. No, alam niyo naman, ang Yamaha, naglabas po sila ng classic scooter nila. Andyan ang Fazzio, napakaraming kulay na inilabas. Last year lang po lumabas tong Fazzio. At yan yung ano nila, ka-contemporary ng mga <laughs> Lambretta, Vespa, lalo na kung di mo kaya yung hindi mo afford bilhin yung mga ganong katataas na high-end na classic scooter. Pero si Yamaha, naglabas po sila ng pang ano nila, pangmasa na datingan naman. Pero hindi naman tinipid sa mga specs and features. Pero ito pag-uusapan natin na ngayon mga bossing, Honda Giorno. No? Napakagandang competitive nito, competitor nito. Kung lalabas din sa Philippine market itong Honda Giorno. Kasi hinihintay natin yung Honda Scoopy, hindi po talaga dumating eh. Okay, pag-usapan natin anong merong specs and features nito. Siyempre 125cc ito. Fuel injected po yan. At ang maganda rito, keyless na po yan mga bossing. At bukod sa keyless, meron pa yung USB charging para halimbawa nagde-delivery rider ka at malayo-layo yung biyahe mo, kahit malobat yung cellphone mo, tuloy-tuloy ang biyahe nyo. Hindi ka mawawala ng connection sa pamilya mo. At meron din niyang 30 liters ang kanyang storage, ano, yung kanyang lagayan ng mga anik-anik mo, mga gamit. At ang balita ko pa dito sa Honda Giorno na to, bukod sa fuel injected ito, 125cc, 4 valves na po ang ginamit dito. Kalimitan kasi ng mga scooter na 125cc lang, 2 valves lang po yan, sapat na yan eh. Ngayon, mas binigyan po nila ng sipa ito dahil 4 na barbula na po ang gumagana dito sa 125 na makina na to. So, asahan natin na mas malakas yung sibat nito at higit sa lahat, kahit malakas yung sibat, napakatipid naman sa gasolina nito dahil nga fuel injected ito. At kung mapapansin nyo, yung mga ilaw niya sa harapan, napaka-elegante ng kanyang headlight, ano? At yung kanyang mga turn signals nasa baba po siya. Bulb type naman po yan. Naka-disc brake po yan sa harapan at yung likod naman drum brake. Pero ano yan, equip po yan ng ano po, yung CBS, Combined Braking System po kung tawagin. Pero meron ding version na inilabas sa Thailand na disc brake na po, tapos naka-ABS naman po yan, ano. So pwede kayong mamili sa dalawang variant na yan. Hindi lang natin alam kung ano po ang ilalabas nila sa Pilipinas. Kung sakasakali, baka naman Honda Philippines, no? Dumating sa Pilipinas tong Honda Giorno. Alam niyo na, syempre, ang kompetisyon Kailangan natin sumabay kagaya ng Yamaha, nauna na, Honda Fazzio. So number 1, no? Napakadaming benta at napakaraming gustong bumili talaga nitong mga gantong klaseng classic scooter. So kung dadalhin sa Pilipinas, mas maganda yung pagpipilian. Marami tayong choices na mga kagaya natin na mahilig sa mga gantong classic scooter.
At ang presyo naman nito ay nagkakahalaga ng 66,900 Thailand baht. At kung i-convert mo yan sa Philippine money, aabot ito ng nasa mga 105,000 pesos. Depende pa yan sa mga taxes.